Ano, ninety?
Labo. Malabo.
Sige, lagay mo.
<laughs> Kala mo ah.
Wala matatanggalin na ito.
Dali lang tanggalin ha? Dali lang tanggalin yan.
One side lang kasi. Ayun o. Una ito, kukuligatin ko to.
Sige, laglag. Pulot. <laughs>
Kalakal.
Ano yun?
Undoy! Undoy!
Karto. Ano, nasa sayo, wala sa akin eh.
Hindi na kayo tanggalin kasi makapal yung matatanggal.
Ano ba yan? Gunting mo na yan. Ang ano?
Wala pa rin tigil ang ulan. Ulan pa rin.
Ilang kilo ba yung waterproof natin?
Maghapon.
Bandang ito, matagal yung tubig ah.
Grabe ang ulan na to. Ha?
Mabandang ito. Tagatawad na yung tubig.
Lalong bumaha nga yung, mar yung Marikina ngayon.
Pa, ito, total, oh. Five fifty ang total. Five fifty. Mamaya na natin ito.
Ilan, one hundred? Ilan?
Yan ang masarap pulutan, no?
Five. Fifteen?
Tapos Alfonso.
Mainit sa katawan yan.
Gin.
Gin na lang.
Thousand? Patingin nga. Ano yun? Ay. Five. Fifteen. Minus.
Grabe.
Ilan? Two, ilan yun?
Kahapon talaga yung ulan, no?
Two thousand?
Nilalamig na nga ako, putang ina.
Four, four, five. Hindi ko yung yung kinain, yung kinain. Ano, ni ano. Ito, buksan mo na yan, oh. Anong tunay?
Isang linggo pang straight, ulan.
Wala na. Wala na. May talipot na yan.
Huwag niyo makita yan.
May darating pa kasing isang bagyo eh.
Mga palabas pa.
Bago lumabas, papasok na yung isa.
Yung isa, palabas na lang ngayon yan. Bukas wala na yan.
Oo.
Isang bagyong parating naman.
Parating na naman yung isa.
Kawawa tayo nito.
Hmm, may ano, plastic. One five fifty yun.
Dapat yung plastic na yun, lusot yun, dapat yun eh.
Doon, kay Jan Jan, one, one eight yun.
No, kanina.
Pag sa amin, wala. Lusot yun.
Kaya wala may twenty kilos.
Ha?
Wala nang twenty kilos yun. Bayad sa timbangan yun. Timbangan.
Akala ko na, akala ko na, naisama doon sa timbang.
Klaro na, no?
Sabi ko sa kanya, Ben, sabihin mo, sabihin mo kung tapos na timbangin yung printing, sabihin mo sa akin, para ikarga ko yung selected.
<laughs> Oh. Oy! Masarap ngayon. <laughs>
Eh, hindi naman sinasabi niya, tinimbang na pala selected. O, wala na. Sabi ko dapat doon, sinabi niya, oh, tapos na yung printing, patong mo na yan, ma'am, pati mo selected ulit. Saka may kakarga ngayon yun. Kasi natimbang na yung printing, na-less na eh.
Gago na wala yung ito.
Oh.
Ayun, bitbit mo yung kanina.
O, di ba? Ganun dapat.
Labas mo ng damit.
four hundred.
Yan.
four hundred.
Ano yan po?
Talaga, ay nakakuha na yan.
Hindi yan. Akin sulat yan eh.
Original.
Tira, tama. Ito pala. Ito.
Ano vlog dito?
O, ito.
Ano ba yun? four, five, fifteen.
Tara. Minus
Pag pag marami talaga, hirap bilangin, ano?
four, five, fifteen.
Kala mo, milyon.
<laughs> Ang hirap bilangin ng oh.
Ah, minus four, four, thirty.
Anong minus?
<laughs>
Minus mo sa four forty. Ito yung ito yung pera natin, ito yung puhunan natin eh.
Ano ba yung pinag ano bang pinag-anuhan nyo dyan?
Siyempre, di ba? Ito yung ito yung puhunan, ito yung pera natin, ito yung puhunan. Di ba minus mo ngayon yan? Minus mo muna.
Kaya pala tanggalin mo.
Dito sa ano, teka, teka, ulitin ko ah.
Gugulo ka, Tibing eh.
four, five, fifteen.
Kanina ka pa eh. Kanina ka pa eh. Oh.
Oh.
Minus
four, four, thirty.
Gilid nga lang yun.
four.
four thirty.
Saan ba yun?
four, four, thirty. Ate Bing, aabutin tayo ng ulam. Wala tayo mabibiling ano, Ate Bing.
Bah bahala na sila dyan.
fifty-five.
<laughs>
five na lang.
Diba? Dito. Punta ngayon, dito ang batin.
Oh, dito lang.
One.
Kung hindi nyo kaya yan, abot nyo sa akin, kaya ko yan.
Tama, tama. Bigyan mo kami bilhin. Wala mo na, para wala nang kwentuhan.
Hindi nyo kaya, abot nyo sa akin, kaya ko yan.
Bigyan mo kami, bigyan mo kami, tig isang daan na lang. Para tapos na.
Dahil ang dami kasi salita sa likod eh.
Ngayon lang ako lumapit ah.
Yan, kumain ko na yan.
Ito yung sa bahay niya, baka di ka makatulog. Sabi mo, mali yung kwenta ko.
Putik na yan. Ako pa anuhin mo eh.
Tama, tama. Tama.
Loko talaga to. Ikaw na magkasuhabi niyan. Paulam ko muna kilakay. Kasi ano, ubay.
Lakay. Lakay, nandun sa junk shop.
Ubay. Ito ba yung payong ko ba? Baka makalimutan ko naman ito. Alam mo naman.
Hanap daw ang ating asawa niya sa kanya. Oh.
Ha?
Hanap ng hanap. Bigla kami na wala sa tindahan eh. Uy, puta na, wala naman yung dalawa, saka uwi tayo. <laughs>
<laughs> Lakas ang tawa, no?
Oo, oh, ganun. Pag uwi mamaya, kagaling. Umalis ka doon sa inyo, sabi ko, umalis ka doon, nagpapalisa sa Santa Mesa. <laughs>
Ano rin?
Ubay.
Para mabura yung lalong utak.
Vlogger, vlogger.
Grabe, grabe lang siya. Ikaw ba kila Roland?
Ha?
Kila Roland kumuwi?
Ha?
Ikaw? Yung kila Roland?
Oh. Ba't punta ka doon?
Hindi. Putang ina, may pag... Iwa ka na ipag-inumin doon, hindi naman bumibili mga hayop na yun.
Yeah.
Puro mga buraot lang yun. Pero si mag-ama na yun, hindi bumibili.
Oo. Hindi bumibili yan.
Wala. Tangin, nadaan ka tawa-tawa lang. Oo, yun lang.
Tatawa-tawa lang yun.
Kasi mag-amang yun.
Tawa-tawa lang yun.
Yung piyesta ka na, pag inuman ako ron, tas-tas mo na ko ron ah.
Ah.
Oh. Tubig, ayaw na.
Ayun na. Bigyan mo iba niya, i-review pa sa bahay nila yan. Kung tama ba naman yung kwentada mo.
Ay, hindi nga, may kukunin pa nga ako ng three hundred. Balik-balik yung computer niya sa akin sa karton.
Baka maghiwa-hiwalay na tayo, maghapon akong basa sa putik, pinaliguan ko.
Hindi na. Makabili lang kami ng ulam.
Kala ko, dito pa kami.
Uwi na tayo, makakahaba hahaba yung kwento natin.
Buti kayo, hindi kayo masyadong basa ako, pinaliguan nyo lang gusto.
Mag maglalakad pa ako, punta sa yan. Di, basa rin ako. Laki ng ulo.
Yeah.
Dito ako mga damit kaya ulam.
Oh.
Sir, salamat!
Oh.
Maghiwalay kayo, oy!
No, dali.
<laughs>
One man sa kanila. Oh. One two sa akin. Talo pa nga ako.